Screamer! Screamer, bakit? Ha? Ano complain mo? Ba't ba laging ganyan ang pwesto mo? Tsaka diyan ka natutulog sa baba. Nandidiri ka? Ha? Umakyat ka doon sa kama mo. Naku, may papitik-pitik. Ayaw niya nababasa yung paa niya. Oh. Nandidiri siya. Oh. Eh, wag ka dyan. Marumi nga. Kaya nga hindi ko nilalagyan eh. Doon ka sa taas yung kama mo ginawa ko, Screamer. Ano ba yan? Teng, teng. Kaya mo yan. Kain ka lang dyan. Screamer! Wag ka dyan. Doon ka humiga sa kama mong ginawa ko. Pasaway ka eh. Oh, tingnan mo sila doon. Ang ganda ng mga pwesto nila, oh. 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 Kanya-kanya kayong pwesto. Hoy, nilabhan ko yan, Duday. Nilabhan ko yan, tapos inaapakan mo. Di paliwala yung paglaba ko. Pinapatulo ko lang yan dyan, Duday. Sumagot ka. Ba't ayaw mo magsalita ngayon? Sagot. Okay ka lang? Kulit? Inom ka ng gamot, ha? Tsaka ikaw. Inom kayo ng gamot dalawa. Tingnan mo yung mata mo. Something is wrong. Kulit, are you okay? O inaantok ka lang? Ha? Inaantok ka lang? O ano naman, Mami Ming? Ano naman problema mo? Ang dami mong pagkain sa taas. Nilagay ko doon sa mga anak mo. Ha? O, wala ako ngayon sardinas. Wala rin karne. Gabi na, bukas na. Hmm. Teng Teng! Nanay mo yan, si Molly. Teng Teng! Hayaan mo muna si Molly. Hindi pa kumain yan eh. Nanay mo yan eh. Ha? O, bati kayo, bati! Molly! Bati ah. I love you, Molly. Bati kayo, bati, bati. Ay ko. Ay, nako, ang kalat-kalat na naman. Maglilinis na naman ako. Mengay! Dende? Teng, teng, wait lang. Opo. Hinahanap ko si Mengmeng na buntis eh. Sana hindi na, hindi umalis. Sana nandito lang.
Naku, may pupo na naman doon. Ay, naku, ano ba yan? Linis na naman si Mami. Ah, na, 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 na. Okay na kayo lahat, ha? Solve na. Nakakain na kayo, ha? O, magpapakain naman ako, ha? Ha? Kulit! Ba't hindi ka nangungulit ngayon? Ba't hindi ka nangungulit? Di ka uminom ng antibiotic kagabi. Tsaka si Angelita. Ikaw, Ningning, magaling na yung sugat mo. Sa susunod, huwag ka pupunta sa ilalim ng kotse. Ang laki-laki na sugat mo, oh. Buti na lang may betadine tayo. Ang daling gumaling. Paano kayo sa tambucho tuloy? Ay, Sheila! Ang dumi ng banyo natin. Ah, kayo dyan. Bulag. Alright. Ano ba yung pinag-aawayan? Wawa naman, baby Teng-Teng ko. Ah, ito na, ito na, mami. Ito na, mami. Teng-Teng ko. Bakit? Hmm? Bakit? Anong gusto mo? Love, love, mami yan. Teka lang. <laughs>